Kung ako yung tatanungin, may dalawang klaseng bakla lang eh. Una, yung baklang mas ginagamit yung utak kesa sa puso niya. Pangalawa, yung mga baklang, alam mo yun, ginagamit yung puso kesa sa utak nila. Well, hindi naman ako para desisyonan sila sa buhay nila. Kung ganyan yung gusto nila, kung gusto nilang bigyan ng pera, ng sapatos, ng cellphone, paaralin, papuntahin sa kung saan-saan yung lalaki para lang masabing may jowa sila or masabing may nagmamahal sa kanila, so them be. Hindi ako para magdesisyon sa mga buhay nila kasi pera nila yan. Gawin nila kung anong gusto nila. Pero sis, kung ako yung tatanungin sa sarili ko, hindi talaga ako fan ng mga ganong klaseng bakla. Kasi para sa akin, parang hindi siya wise gawin. Or siguro talagang mas ginagamit ko lang din talaga yung utak ko kaysa sa puso ko. Kasi sister, sa ekonomiya ngayon, sa mga nangyayari ngayon sa mundo, dapat wise ka talaga. Nakita ko yung post ni Brenda Damage dito sa social media. nineteen months na sila nung jowa niya. Panoorin nyo.
Asawa ko, ano mas ano mag-hi ka man lang sa mga social climbers.
Hello.
Love mo ako?
Siyempre.
Mm, di ba? Guys, di bali nang wala akong income, ang important.
Thank you sa lapad.
Ay, bayad pala yun. <laughs> Bayad pala.
<laughs>
Okay sa kulit. Mm, dito sa ulit.
Mm.
May ubo ako eh. Mahawak ka sana. Love you.
Love you.
Ganon. Dapat may isang lapad kayo. <laughs>
<laughs>
Bayad ang lahat. Kailangan mag-ipon talaga tayo kasi para may jowa tayo. Kasi yun ang paningin ng lahat. Yun ang paningin ni... Pag wala ba akong lapad, hindi mo na ako love.
Kahit wala na ito, sa'yo na. Hindi ko kailangan yan.
Okay na.
Pero joke lang.
Talaga. <laughs> Oy, kahit wala na akong ano ah.
Oo.
Iiwan mo na yata ako eh.
Kahit wala ka pang pera, kahit ikay maghirap, hindi kita iiwan.
Di kita iiwan.
For sickness and health.
In.
For poor or richer.
In.
And I love you.
Walang till death do us part?
Ay! <laughs>
<laughs> Sige na, bye-bye na. Ah, oh, ganun dapat. Bawasan na naman ang pera ko. <coughs> Ayan.
Kung hindi ako nagkakamali, thirty-three years old na si Brenda. Tapos yung jowa niya, yung kanina sa video, is hindi ko makita yung age eh. Pero sis, kitang-kita naman na medyo bagets pa eh, di ba? Kung ako yung tatanungin, feeling ko more or less twenty-three or twenty-four years old. Posible na mas bata pa. Unang-una, I'm very happy kay Miss Brenda. Buhay niya yan at the end of the day. Decision niya naman yan. Kung anong gusto niyang gawin sa pera niya, sa buhay niya, sa eksena niya. Hindi natin siya papakialaman sa buhay niya. Malaki na siya. Ito ang sa akin lang. Kung ikaw yung tipong bakla na alam mo sa sarili mo, hindi ka naman kasing yaman ni Brenda Damage, Na yung pera mo is sapat lang, yung tipong working class ka lang. Nagtatrabaho ka sa corporate world, sumusweldo ka ng minimum, or pwedeng above minimum. Medyo malaki-laki yung kita mo. Sis, bakit mo kailangan kumuha ng lalaki para bigyan mo ng pera, para sustentuhan mo, para palakihin mo? Diba? Walang sense. Kahit saang kutig ng anggulo, walang sense yung mga ganyang klaseng eksena. Kasi unang-una, kung bakla ka, dapat alam mo sa sarili mo na may limitasyon ka. Alam mo sa sarili mo na kapag kumuha ka ng straight man, legit na lalaki, sobrang laking chance na iiwanan ka niyan at the end of the day. Sobrang laking chance na kapag nakuha niya na lahat ng gusto niya sa'yo, kapag nakapagpabili na yan ng bagong motor, parts ng motor, cellphone, Jordan, na pag-aral mo na yan, ay iiwanan ka na niyan, sis. So tingin mo, sa mga ganong klaseng eksena, sino ang talo? Ikaw ba o siya? Sis, mas talo ka. Kasi bukod sa effort na binigay mo, sa perang binigay mo, sa pagod na binigay mo, kapalit ng panandaliang aliw, kapalit ng pagmamahal, kapalit ng yakap-yakapan, ano pang ibang nakuha mo? Wala na. Kadalasan kasi ng mga bakla, well, hindi ko naman sinasabing lahat, kumukuha sila ng mga batang bagets, na mga lalaking bata pa, na pwede nilang, alam mo yun, utu-utuin, bigyan-bigyan ng kung ano-ano, isama sa mga ganitong lugar, bigyan ng sapatos, bigyan ng cellphone, papuntahin sa ganitong klaseng restaurant, pakainin, chururut, chururut. Siyempre, ang kapalit nun is panandaliang aliw. Alam niyo na yun, sis, hindi ko na sasabihin yung mga ganong klaseng eksena kasi yun naman talaga yun. Kasi sister, kung isipin mo, ano pa bang makukuha mo sa bata bukod doon? Makukuhanan mo ba ng wisdom? Makukuhanan mo ba ng self-development thing? Matuturuan ka ba niyan sa mga bagay na ganito? Matuturuan ka ba niyan sa ganito mga klaseng bagay? Oo, siguro in some way, shape, or form, meron siyang maibahagi sa yung mga lesson sa buhay na pwede mong matutunan. Pero sis, bukod doon, ano pa? Diba? Kung iisipin niyo sis, sa mga ganitong klaseng relasyon, yung bakla talaga yung mas nagbibigay. Pera, effort, time, energy. Tapos yung lalaki, ang nabibigay lang naman is yung pa-cute, keming I love you, kunyari mahal ka, pangrampa-rampa mo, panangdali ang aliw, pangkama-kama. Sa mga baklang kagaya ni Brand Damage, okay lang yan eh. Kasi meron silang perang pangsustento sa lalaki. Nabibigay nila yung mga ganong klaseng bagay na hindi naaapektuhan yung buhay nila. Like kahit magbigay sila ng five thousand every month, meron pa rin silang pambuhay sa sarili nila. Kahit magbigay sila ng mamahaling sapatos, kahit bilihan nila yan ng parte ng motor, kahit bilihan nila yan ng sobrang mahal na damit, sa sarili nila, alam nila na meron silang pera na panggasto sa sarili nila o sa pamilya nila. Hindi kagaya ng mga baklang commoner Mga baklang middle class or below middle class, tapos susustentuhan niyo yung mga lalaking ganyan. Like para saan, sis? Kaya sobrang daming bakla rin na nababastos eh. Kasi unang-una, pumapayag silang bastusin sila ng mga tao sa paligid nila, lalong-lalo na ng mga kalalakihan. Kung hindi rin naman kayo papayag na gaganyanin kayo ng mga lalaki, na peperahan kayo ng mga lalaking mas bata pa sa inyo, eh hindi rin naman mangyayari yan. Uulitin ko, I'm not hating. Hindi ko sinasabihan yung mga baklang ganito na tigil-tigilan yung mga ganyang klaseng bagay. Buhay nyo yan, hindi ako dito para mangialam sa inyo. Kung ganyan ang gusto nyong gawin sa buhay ninyo, magbigay kayo ng pera sa boyfriend ninyo, bilihan nyo ng ganito, papuntahin nyo sa mga ganitong lugar, so them be. You do you, buhay nyo yan. Ang sa akin lang, kung kayo yung baklang wala rin naman kayong pera, at alam niyo sa sarili niyo na yung pera niyo is talagang sakto lang din at hindi naman ganong karamihan, eh iwas-iwasan niyo yung mga ganitong klaseng lalaki. Kasi sister, sa sobrang hirap kitain ng pera ngayon, isipin mo, halos twenty-four oras mong pinaghirapan, tapos ibibigay mo lang ng ganun-ganon sa jowa mo. Kung sakaling mahal ka talaga ng jowa mo, like mahal ka talaga niya, bukal sa pusong pagmamahal, kahit wala kang ibigay dyan, kahit hindi mo mabigyan ng pera yan, kahit hindi mo mabigyan ng sapatos yan, kahit hindi mo mabigyan ng cellphone yan, nandyan pa rin yan sa'yo. Kasi ang totoong pagmamahal, hindi mo kailangang bilhin. Kusa yang dumarating. <laughs> Oy! Sprinkle, sprinkle!